Kapatid, hindi ka ba interesado sa mga salita ni Jesus Christ? Teka, teka, huwag mo skip. Sana hindi ka kasama dito, kapatid, kung bakit hindi interesado sa mga posts tungkol sa Bible at mga aral ni Jesus ang karamihan sa social media. It is indeed complex. Ang Biblia ay may insight tungkol sa responses ng bawat puso ng tao tungkol sa interest nila kay Lord. Mark 4, verse 15. And these are the ones by the wayside where the word is sown. When they hear, Satan comes immediately and takes away the word that was sown in their hearts. At kung itutuloy natin hanggang verse 19, these likewise are the ones sown on stony ground, who, when they hear the word, immediately receive it with gladness, and they have no root in themselves, and so endure only for a time. Afterward, when tribulation or persecution arises for the word's sake, immediately they stumble. Now, these are the ones sown among thorns. They are the ones who hear the word, and the cares of this world, the deceitful of riches, and the desire for other things entering in, choke the word, and it becomes unfruitful. Sa mga verses na ito, pinapakita ang iba't ibang cares and distraction sa mundo, spiritual oppositions, and sa walang ugat na pananampalataya kay Jesus. Ibig sabihin, mababaw ang pagkakatanim, hindi nakakapit at hindi nakabaon. Lahat yan nag-i-impact kung paano natin tanggapin kapag nakarinig tayo ng salita sa Biblia. At ito ay nagre-reflect sa social media. Bukod sa maraming makabuluhang content, ay marami rin ang walang kabuluhang distractions. Bilang tagasunod ng Panginoon, importante sa amin ang ipagpatuloy ang pagsishare ng salita ng Panginoon with love and grace na may pagtitiwala na ang mga sinishare nating salita ng Panginoon ay gumalaw sa puso ng bawat naaabot nito. Ito rin, kapatid, ang pagkakataon na tingnan mo ang puso mo. Kung mababaw ba ang interest at faith mo sa Panginoon, o ito ba ay malalim at may ugat, sapagkat ito ang magliligtas sa iyo kapag tayo ay humarap na sa Diyos. God bless you, kapatid. Manalangin tayo, maaari kang yumukod o ipikit ang iyong mata at damhin ang presensya ng Panginoon.
Panginoon, kami ay lumalapit sa iyo na may lubos na kababaang loob na naway lubos naming maunawaan at tumanim sa aming mga puso ang iyong salita. Lord, alam namin na may madilim na puwersa na gustong maalis sa aming puso ang seeds of your word. Kami ay humihingi ng proteksyon na nagmumula sa iyo to stand firm against any attempts na aagaw ng aming atensyon mula sa iyo. Empower us, O Lord, to be vigilant in our spiritual journey. Gabayan ang aming puso laban sa distractions at deceptions ng mundong ito. Suotan mo kami ng iyong holy armor, Panginoon, upang huwag kami wasakin ng mga pagsubok at tukso that will come our way. Kami nananalangin, O Diyos, sa mga taong nag-i-struggle na panghawakan ang iyong mga salita. May your Spirit comfort and enlighten them. Gabayan sila na bumalik sa iyong katotohanan. Ito ang aming samo at dalangin sa pamamagitan ni Jesus na aming Panginoon at tagapagligtas. Amen. Salamat, kapatid. Kita ulit tayo bukas.